Nagtoothbrush ka na ga. Ha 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 ha.
Sino?
Ano sino?
Aka?
Ako ho! Ako ho! Sinasabi ko ako daw ho'y nakapanghiso na.
Yan, kita mo. Siguro nakikitaan ka din diyan ng tenga.
Mm-mm-mm. <laughs>
Eh, yan ang sinasabi ko sa iyo eh.
Ari namang inay, baka naman malay niyo naman eh.
Uh, ano?
Tinatanong lang dyan. Ako ako'y nagtoothbrush.
Hindi, malay mo, maya may makita, may nakasipit sa ngipin, kaya lagi ko sinasabi sa iyo, bago ka humarap sa cellphone, bago ka mag-content, walang muta, walang kulangot, walang ngima.
Oo. Ano naman masama di kung... Alahoy! Alahoy na yan ay totoong nakikita. Ari ay totoong tao na talagang nagkakakulangot, nagkakamuta, <laughs> nagkakang...
Ya, gaya niyan. Uh, kumain ka ng mangga.
nagkakangima. Oh. Oh, bakit? Ay, ako naman hindi pa nakakapanghisaw. Ay, kakapangain ko pala. Siyempre, mapapahugog muna. Maya-maya ako manghihisaw. Tsaka ako, nagagawa na ng content. Siyempre, diretso na iyan. Nagpapakatotoo tayo. Yun ang tawag doon, inay. Naku po, Diyos ko po. Kaya, wag niyong, ano, wag niyong iisipin ako hindi nagtututbrush. Ako yung nagtututbrush din naman. Mm. Ngayon pa lang, hindi pa ako nakakatutbrush. Pero salamat sa pagpapaalala. Ayan mo, magtututbrush ako mamaya.
Ari pa ang kakainin niyan. Hindi pa yung makakapanghiso.
Ayan, oh, may kakainin pa akong papaya. Kita mo, mas malaki pa sa ulo ko. O mas, alin ka mas malaki, ulo ko o papaya?
Kakakain na. Eh, ulo, ulo mo naman. Akin niya.
Mm, mas malaki pala ulo ko.
Ya, baka mga yan eh, ano, hindi pa nagba-vitamin C.
Ano naman?
Kayo uminom ng vitamin C.
Oh, yan. Oh, ako'y kakatapos ko lang uminom ng vitamin C. Oh, baka naman kayo hindi pa nakakapag-inom din yan, nakakainom.
Hindi naman yan ang ininuman mo. Baka akala nga ikaw naman eh, wala, hindi pa nga nabubuksan.
Alin ka ho? Alin, hindi. Ano kang hindi pa nabubuksan?
Hindi pa yan bukas. Ang kuha ko yan doon sa isa.
Hindi pa ka rin nabubuksan.
Hindi pa.
Ay, nasaan ang ininuman ko? Nasaan yung binigay mo sa akin?
Alay, sadya yung kinuhanan ko, no? Hindi yan.
Hindi ka rin binigay mo sa akin?
Hindi. Nadala ng kuya mo.
Nasaan? Hmm, humingi.
Dinala sa kapinaman.
Eh, iyon. Kay naman ang iday na aray. Ah, ah. Ay, ano kang banas? Diyos ko po, Rude. Ah, ah. Tapos din wala pang katubig-tubig. Hindi pa makapanligaw. Paano?
Aalis na sa earth.
Paano na tayo nito? Ah, ah. Ito na yung dama. Anong higpit? Bay naman pa binuksan niyo pa naman ang ilaw. Ay naman naman kayo, inay. Hindi kayo marunong magtipid.
Hindi magkakitaan na eh.
Ikaw, banas-banas na iyan. Oo.